Sarap. Sarap.
Hello po! Magandang araw sa inyong lahat. Bali, nung mga nakaraang araw nga po ay nanghuli po si Bossing ng bangus sa palaisdaan ay nakahuli rin po sila ng midbid. Malalaking midbid po, apat na piraso. Ay ngayon po ay lulutuin ko na po siya, homemade fishball. Yung isang piraso po na midbid ay ibibigay po ni Bossing kay tatay. Tapos yung tatlo, yun po yung lulutuin kong fishball. Ayan, at yun po ay isasahog ko rin doon sa lulutuin kong uh, penne pasta. At uh, nagpapaluto po sa akin si Nini nung isang araw pa ng penne pasta. Yun po ay isasahog natin. First time ko pong magluluto ng ganito. Sana po ay magustuhan naman nila ang lasa.
Maganda pala rito ang halaman.
Ay, nagbablog na din. Mag-vlog ka na, di ba di nasasabi sa'yo mag-vlog ka na?
Papay, papahinga ko kay tatay ito.
Aba, salamat.
<laughs> Uh,
Igaga ako ito mamaya.
Ay,
Ayos ng ulam.
na-frozen na nga.
Ayan po at bali, ito na po yung isda na midbid. Ito po ay nahuli dun sa palaisdaan. Kakaliskisan ko na po para matanggalan na po ng laman. Ito po ay matinik. Para pong bangus ito. Mas, oh, mas matinik pa po sa bangus.
Much, much, much later.
Ayan guys, bali nagpapatulong na po ako kay Bossing. At siya daw po yung magtatanggal po ng laman. Siya po yung maghahagod. Kailangan po diyan ay malakas ang braso. Hiniwaan lang po ni Bossing sa may parting buntot. Tapos po yung ngayon ganayan, hinahagod po niya para lumabas.
Ba.
Ito po yung hiwa pong gawa niya.
Saan lalagyan?
Bali yan po ay apat na isda. Yung pong isa ay binigay po ni Bossing kay tatay. At yan po ay masarap ding pang ginanga o kaya po ay paksiw. Hmm, nalabas.
Ang tatagalan na ito pala.
Bugbugin mo muna kaya.
Yun naman pong balat na yan ay matibay. Hindi po yan basta-basta masisira.
Lumabas.
Baka maliit ang butas mo. Dapat ay banda rito. Banda rito ah.
Dito.
Ayun, pwede rin. Walang napapasamang tinik. Malambot po ang laman po na ang midbid. Yan po, at habang si Bossing po ay nagpapalabas ng laman ng isda, ay ako naman po ay maghihiwa na po ng mga kakailanganing rekado.
Meanwhile.
Madami pala yan, Bossing, honey.
Nakapawis.
Hoy, dami.
Sila ako.
At ayan, bali ito na po yung laman po ng isda. Tapos, ito po yung mga rekado na isasama po natin sa pagtitimpla. Bali, ito po ay ating ipupod processor. Lalagyan natin ng carrots, sibuyas, tapos po ay itong kinchay. Yan. Tapos po ay kaunting bawang. Ayan, talagang malaking tulong po ang food processor. Napakabilis lang pong nadurog po itong ating mga ingredients.
Ayan po, at bali ito na po yung ating isda. Yung laman ng isda. Bali, meron pa pong kaunting tinik na napapasama. Tatanggalin ko lang po. At ito po ay titimplahan ko na. Ayan po, at bali titimplahan na po natin ang asin. Lagyan na rin po natin ng paminta. Saka po ng pampalasa. At ilalagay na rin po natin itong ating pinod processor. Ito po ay may bawang, sibuyas, celery, carrots. Ayan. Lagyan din po natin ng kaunting cornstarch. Lagyan din po natin itong Goya adobo. Ito naman po ay pwede ring ilagay, hindi lang sa adobo. At lagyan din po natin ng kaunting mantika. Ayan guys, at hahaluin na po nating maigi. Yan, at ako po ay nagpakulo na rin ng tubig. At ilalagay na po natin itong penne pasta. Ito po ay palalambutin lang natin. Ayan po, at bali magpapainit na ako ng mantika. At magpiprito na po tayo na yung ating fishball. Ako po ay magluluto ng fishball with penne pasta. Kaya ako po dito ay nagpapalambot na po ng pasta ng penne. Ayan, at ito na po yung ating gagawing fishball. Ayan, bali ito po ay timplado na. At ako po ay nagpapainit na rin ng mantika. Ah, tayo po ay magpiprito na. Ayan, ako po ay naghugas na maigi ng kamay.
Ayan po, bali madali lang din po itong maluto. Kapag ito po ay nag-golden brown na, ay luto na po ito. At dito naman po sa isang kaserola, ayan po, maluluto na rin po itong ating penne pasta. Yan guys, at ahonin na po natin itong luto na. Yan, okay na po ito. Pwede nang ahonin. Ayan po si Bossing at tumiba na ng saging. Ho, ay nakikinain na han eh.
Wala na matitira.
May tibain pa doon.
Wala na. Eh pag pinagpabukas pa eh, sagi eh.
Wala nang matitira.
Wala.
Kinain na po ng daga. Ayan, at ito na po yung ating penne pasta. At yan po ay gigisahin ko na. At ito po ang ating isasahog, yung ating fishball. Tayo po ay magtutunaw na ng Star Margarine. Magigisa na po tayo ng bawang at sibuyas. Ayan, at ilalagay na po natin itong condensed milk.
Ilagay na rin po natin itong ating all-purpose cream. Ayan, at yari-yaran po natin ang keso para creamy. Lagyan po natin ng kaunting paminta. Lagyan po natin ng kaunting asin. Yan, lagyan po natin ng kaunting cornstarch, pampalapot. Lalagay na rin po natin itong ating mga fishball. Ayan guys, hahaluin lang po natin. Wow. Sarap. Yan po, at nasandok na po si Idro. Luto na ang ating merienda.
Excited na matikman.
Ang papa, lag- paglagay mo na rin ang papa.
Paglalagay ko na din po.
Si Nini po ay nasa school. Titira na lang po namin.
Sarap.
Cravings ni Nini yan ay yung pasta, yung ano, carbonara. <laughs> Ayan po, tinitikman na po nila. Ano?
Ang sarap. No?
Hindi matabang.
Pag, pag meron tikim, may matabang. Pag natagal ay parang
Hindi mo malalasahan na.
Masarap po ito.
Yung fishball lang.
kaya sa mga basta pag natagal, yung una mong tikim, parang matabang mo. Pero pag uh, uh, ay lahat na makakuha na yung lasa. Siyempre bagong tikim, wala pang sarap. Libre ang tanghalian.
Ay, ayan, tanghalian na iyan. Tanghalian na natin.
Pag na pag sa, nasama ng fishball, lalong masarap. Siguro aroy din ang galunggong fishball.
Hmm. Pwede rin ngayon.
Mm.
Sarap. Sarap.
Yan guys, at tayo po magpa magpapatikim ng ating niluto. Paglalagay ko po dito si nanay. Saka si Leia, paglalagay ko rin po. Para matikman po nila itong ating niluto. Bossing, hmm. Dalhin mo sa, tat sa mga tatay yung isa. Kay Ate Huya itong isa.
Tuya! Tuya! Oh, Rene! Yun, baka mabagsak ha. Sa floor!
Ano yan?
Ewan ko, fishball na may...
Uy, oh, ito yung kana. Uy, sarap.
Yan po yung midbid. Eh.
Uy, salamat. Iya, ay nakatim antak.
Sige po.
Na merienda.
Tao po. Unek.
Ah!
Oh. Ako nagluto ng kawan.
At ako naliligo.
Pasta. Ah, naliligo ka.
Oo.
<laughs> Ay, lalagay ko na lang dito sa inyong lamesa.
Sige, salamat ate.
Ah, ah. Yan, at nandito po si Becca. Akin pong pinapunta rito. Ito ah, ipakibigay na lang sa Ate Leia, ha.
Oh.
Hmm.
Thank you, matutuwa iyon.
Pakibigay na lang sa Ate Leia, ayan.
Ito bagay papansit mo na, oh. <laughs>
<laughs> Hindi pa yan. Tapos iyan naman ay para ka na mother.
Wow, thank you, Ate Nels.
Ah, ah.
Parang kayo biglang nagluto ng merienda.
Ay, ako lang nagluto ng fishball. Ay, nilagyan ko na ng penne pasta at gusto ni Nini ng ganayan.
Sarap.
Nung isang araw pa nagki-crave.
Wow, salamat. Salamat, Ate Nels.
Salamat din sa pagpunta. Ikaw na lang magbigay sa kanila. Ayan po at bali hanggang dito na lamang muna po ulit itong aking vlog at muli, maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyo lahat. Bye-bye!